Magandang araw po sa lahat. Ito po ang inyong lingkod, Nurse R J po. YouTube channel, R J Angeles R N. So ngayon guys, may ginawa po akong video. So ipapakita ko po sa inyo. Ito po ang ating Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, kung saan, uh, ito pong proyekto ng ating Pangulong Bongbong Marcos at ang ating Speaker Martin Romualdez. So panoorin po natin.
Ay grabe ito. Kakapasok lang po ng mga magagandang balita na hindi binabalita sa media. Ito po ang Serbisyo Fair ng ating Pangulong Bongbong Marcos at ng ating Speaker Martin Romualdez. So ano po ba ang meron dito? So ayan guys, may Pag-ibig, PhilHealth, G S I S, N B I, Police Clearance, P S A, and National I D. Ito po yan sa Quirino Grandstand kung saan po nag-kick off ang ating Bagong Pilipinas. Kaya naman dinagsa po ito ng ating mga kababayan. Libo-libo po ang mga beneficiary po dito. Dito lang po mismo sa kick-off ng Bagong Pilipinas sa Quirino Grandstand, Manila. So nabalitaan natin guys, napakaraming natulungan itong ating Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Napakagandang serbisyo po ito guys sa ating mga kababayan. Marami po itong natutulungan. So ito po ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair po guys. Papunta po sila sa atin. So nakita nyo po, nandito po sa Bagong Pilipinas Kick-Off. Pumunta po sila para bigyan serbisyo po ang ating mga kababayan. Ating
Yan. So nakita nyo guys, ang dami pong tao dito po yung sa D S W D na booth po. So as you can see, may mga relief goods po tayo dyan kung ano pong binibigay nila. So meron po tayo dyan lahat-lahat ng mga serbisyo. So kagaya ng mga, uh, government agencies din po natin. Yung sinabi po kanina, yung S S S, PhilHealth, et cetera. Yung police clearance, nandyan po yan. At syempre, ito po ang ating D S W D. So lahat po yan, meron po yan cash assistance, ra-, rice distribution. So marami pa po. So ituloy natin ang video na to. Kasi ang, ang layunin lang naman po ng, uh, Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, so mapalapit po ito sa mga tao or ilapit po ng gobyerno doon sa atin po, sa community or sa mga probinsya. So sa mga remote area, so idadalhin po ng gobyerno ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair para po, uh, matulungan, mabigyan ng ayuda. So lahat-lahat po, panoorin natin ang video na to. So lalo na po yung mga sa health, okay? So sa mga pangkalusugan po natin, ilapit po talaga ng ating Pangulong Bongbong Marcos at ng ating, uh, Speaker of the House, Martin Romualdez, para po, uh, maabot ng mga kababayan natin ang serbisyo. So tuloy po natin.
principal at organizer po nitong Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, ang ating House Speaker Martin Romualdez po guys.
Ito po ang pangako ng Bagong Pilipinas. Isang nagkakaisang pamahalaan na hindi naghihintay Bagkus at kusang umaabot sa mamamayan upang matugunan ang inyong mga pangangailangan. Tinutupad natin ang pangakong ito sa pamamagitan ng Serbisyo Fair ngayon dito sa inyong probinsya ng Isabela.
Salamat po, Speaker Martin Romualdez. So mapabilis na po ang pag-abot ng tulong, ayuda, impormasyon, kalusugan, edukasyon, hanap buhay at marami pa pong iba. So hindi lang po ito guys sa Isabela kundi buong probinsya po. Ang ating eighty-two provinces po guys para sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. At syempre magbe-benefit po nito guys, two million beneficiary po. Grabe! Salamat sa ating uh, Speaker Martin Romualdez at sa ating Pangulong Bongbong Marcos. At ano pa po ba, Pangulong
Yun. So, ang dami po talaga guys. So, marami po talagang matutulungan nito ng ating mga kababayan. So, as you can see kanina, marami pong provinces na i- ilalagay or papunta ang ating uh, Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, kung saan uh, lahat po guys ma-accommodate po nito. So antayin nyo po sa inyong mga lugar. So lahat po ng provinces nito ma- mapupuntahan po ng ating Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. So ituloy po natin kung ano pa ba ang serbisyo nito. Ito na po ang next natin, ang ating Pangulong Bongbong Marcos.
Bongbong Marcos ang meron dito sa Serbisyo Fair natin sa ating uh, Bagong Pilipinas?
Yung mga beneficiaries ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ay nagbubukas ng Bagong Pilipinas na programa. Nakikita naman po ninyo, full force ang lahat ng mga kagawaran at institusyon ng gobyerno ngayon.
So, credit natin sa R T V M ang video na to guys.
At uh, mula sa pagbibigay ng tulong medikal at pangkalusugan, pinansyal, pangkabuhayan at pang-edukasyon at sa mga scholarship program. Sama pa natin ang ating flagship program na Kadiwa ng Pangulo.
Ang dami. Oh, so ang dami talaga.
Narito rin po ang Passport on Wheels, Driver's License, Registration Assistance, National I D, N B I, Police Clearance.
Okay. Grabe. <laughs> Oh. Kompleto.
At lahat ito ay pwedeng mag-apply dito upang hindi na ninyo kailangan pang lumayo para magkaroon ng mga ito.
Yun.
Dito na rin ninyo matatagpuan ang inyong pag-ibig. Baka po iba ang iniisip nyo, ang tinutukoy ko po ay ang application para sa inyong pangarap na murang pabahay.
<laughs> Yun.
Ilan lamang po itong mga ito sa maaari ninyong i-avail sa araw na ito. Maliban po sa Serbisyo Fair, namahagi din po tayo ng ilang mga ayuda upang matulungan ang mga magsasaka. Nagbigay po ang D A The Philippine Coconut Authority, PhilMech at National Dairy Authority ng mga traktor, harvester, truck, pangkarga at iba pang kagamitan pangsakahan.
Dami.
Hindi rin po natin nakakalimutan ang ating mga mangingisda dahil ang B F A R ay namigay rin ng mga fish cage package at ilang bangkang dimotor. Namigay din po ang D O H ng mga wheelchair na maaaring magamit ng ating mga senior citizen at, ang may, at mga may sakit.
Grabe.
Alam po namin na marami tayong iniindang nahirap sa panahong ito. Kung kaya't sana ay makatulong ito sa inyong nalubos. Asahan po ninyo na patuloy naming pagbubutihin ang aming paglilingkod sa bayan.
Grabe
Grabe talaga.
guys, kompleto
So, kompletong-kompleto na talaga guys. So, wala ka nang hahanapin pa. So, maganda talaga ang programa nito, ang ating Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. So, nandoon na po lahat. All package na po. All out na po, no? Full swing na nga po, sabi ng ating Pangulong Bongbong Marcos, na ibigay po sa ating mga kababayan. Okay? So, tuloy natin ang video.
talaga to ang ating Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Grabe, yung ating fifty-eight government agency guys, nagtutulungan po yan para sa one hundred seventy-six different programs po sila.
fifty-eight. Wow.
Narito din po yung sinabi ng ating Pangulong Bongbong Marcos at dagdagan na rin po natin yung Love for All sa mga kalusugan health services natin. Nandyan din po D S W A X po, nandyan din po Dole Tupad, N F A, D A, yung card din po, Cash Assistance Rice Distribution.
Yun.
Meron din po yung Farm, Farmer Assistance, Recovery, Modernization. Grabe, ang dami dito guys. Yung C H E D, yung Isip Tulong, yan, marami pong iba guys. At ang ating livelihood uh, trainings kasama din po dyan. Grabe, marami talagang matutulungan ito. At syempre, yung uh, kasalukuyan lang po, ginanap sa Zambales. Panoorin po natin. Maraming salamat po.
So, ayan po guys. So, ang dami po talagang serbisyo dito. So, uh, hopefully na mapuntahan po kayo sa inyong mga probinsya po. So, antabay lang po kayo dapat sa mga city hall nyo or mga provinces nyo po. Okay? So, la- lagi po kayong updated lalo na sa mga barangay nyo kasi pupunta po ang ating uh, Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Lalo na po sa mga remote areas po ng ating mga kababayan na hindi po talaga maabot ng mga serbisyo na ito. So, lalo na po sa mga kalusugan at syempre yung mga ayuda din po. So, uulitin ko rin po yung pinamigay po talaga, ang dami po guys. So, nandun din po yung Love for All. Uh, project din po yun ng ating uh, First Lady Liza Marcos. So, doon po yung pangkalusugan po yun guys. Mga health services naman po yan.
Okay? So, ang ating D S W D, yung mga ayuda natin, yung mga A I C S natin, tapos yung DOLE Tupad, nandun din po, N F A, okay, nandyan din po. So, yung, ah, D A natin sa mga agriculture, Department of Agriculture, nandun din po. So, may card sila, no, na tinatawag. So, meron din po yan guys, no, card ang tinatawag. Yun po yung ibig sabihin ng card ay, ah, cash assistance. Tapos, ang R po, rice distribution. So, ang dami. So, may cash assistance ka na, may rice distribution pa. So, ang dami po talaga, full package po talaga na ibibigay dito. So, meron din po sa mga farmer assistance din po, recovery modernization. So, yun po yung sinabi ng ating Pangulo sa mga farmers natin. So, lalo na din po sa mga, ah, fisherman natin. So, nagbigay din po siya ng mga bangka kanina. So, dapat guys, ah, updated tayo sa mga ganitong programa ng ating Pangulong Bongbong Marcos at ng ating, ah, First Lady Liza Marcos at ng ating Speaker, ah, Martin Romualdez. So mag-iikot po ito buong Pilipinas, pati po yung Love for All ng ating, ah, First Lady Liza Marcos. So ito po guys, napakagandang proyekto po talaga ang ating Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. So tuloy-tuloy po ito ang, ang paglingap ng gobyerno at mapuntahan po talaga ang ating mga kababayan. So eighty-two provinces po ito guys, no? Take note, lahat po mako-cover po nito. So two million ang beneficiary po nito. So nagkaroon na po ito sa Ilocos Norte, Camarines Sur, ah, Leyte, ah, Davao del Norte, Iligan, Bukidnon, Laguna, Iloilo, Zambales. Yan, ang pinaka-latest natin sa Zambales. So, ayan guys, tuloy-tuloy po ito at maraming maraming salamat po sa ating mga fifty-eight government agencies at ang ating mga one hundred seventy-six po na different programs ng ating, ah, Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. So maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-like, comment down below kung ano masasabi niyo sa ating Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. So thank you so much and keep safe everyone. Ito po inyong lingkod, R J Angeles R N.